What's up, what's up mga angkol, mga auntie, nako mga gwapa, mga auntie, mga gwapa. So mo ni di akong pares mga angkol. So kami ra duha diri sa balay mga angkol. So nagigda-higda na siya mga angkol. Makita nyo diya mga angkol, gahigda-higda na siya mga angkol. Gakaon na siya junk foods mga angkol. Yan mga angkol, so nakita nyo diya mga angkol. So new haircut karon mga angkol kay murag igang mga mga angkol oh. So nagpalot ko ganiya mga angkol, oh, okay. Gwapo kay pagkaalot niya mga angkol oh. So shout out day sa nag-alot sa kuha mga angkol ganiha, si Uncle Kim Kim. Tsada kay ang mga gamit mga angkol. So kato magpaalot, i-chat lang mo sa kuha kay didto mo magpaalot, barato kay lang pangayo. ten pesos ra mga angkol. Yan mga angkol, so shout out day sa mga angkol nako, mga auntie nako katong wala pa naka-subscribe, naka-follow sa akong F B page. Palihog ko pag-follow na mo and pag-subscribe na mo sa akong YouTube channel and follow my F B page mga auntie, mga angkol. So mga auntie, mga angkol, katong naka-subscribe na o katong naka-follow na, shout out sa inyo mga auntie, mga angkol. So nagparamdam lang ko karon mga auntie, mga angkol kay murag dugay-dugay na ko wala ko naka upload sa video mga angkol tungod na busy ta mga angkol, di ta maabot sa presidente mga angkol kay busy ra ta pero may mga angkol. Okay mga angkol, so nakita nyo sa akong luyo mga angkol. So muna akong pares mga angkol, naghinda-hinda na siya mga angkol, nagkangkaon sa junk foods. Okay mga angkol, so mura tumangkol, di na to dugayan mga angkol. <laughs> Kay sa so marod to. Ayun yung pagkalimti, pag-follow and subscribe my YouTube channel mga angkol.